Ang mga senior citizens ang ilan sa pinaka-vulnerableng sektor po sa ating bansa, lalo na pagdating po sa isyu ng kalusugan. Kaya naman alamin po natin ang mga proyekto at benepisyo na ibinibigay po ng PhilHealth para po sa kanila.
Kaugnay niyan ay makakapanayam natin ngayong umaga si Sir Ray Balenya, ang Acting Vice President ng Corporate Affairs Group ng PhilHealth. Sir, good morning po. This is Prof. Fee together with Diane. Good morning.
Good morning, good morning, Prof. C. Good morning, Diane. At syempre sa lahat po ng mga sumusubaybay sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning po sa inyong lahat.
Good morning po, sir, at Merry Christmas po sa inyo. Sir Ray, ano po ba yung mga pangunahing benepisyo na binibigay po ng PhilHealth para po sa ating mga senior citizens, lalo na po pagdating po dun sa kanilang mga maintenance sa gamot at maging po sa kanilang mga check-up po, sir?
Well, alam naman natin, Diane, no, na ang PhilHealth ay provider ng social health insurance. So sa tuwing ang mangangailangan ng medical services yung atin pong mga kababayan, ay magagamit nila yung insurance from PhilHealth at ito ay ibabawas, no, doon sa ating babayaran sa hospital bago po tayo magbayad ng bill. At pagdating naman po sa atin pong mga senior citizens, sila po ay mandatory may PhilHealth coverage, no? At yung kanilang contribution taon-taon ay binabayaran niya ng national government mula sa proceeds, no, sa collection ng sin taxes. Makakaasa yung ating mga senior citizens na sila po automatic miyembro ng PhilHealth at sila po ay makakagamit ng mga benepisyo sakali man kailanganin nila na ma-confine, ma-admit sa mga accredited facilities ay ibabawas dapat agad, no, yung PhilHealth benefit depende sa medical condition o kung operasyon man yan, depende yan sa operasyon na kanilang nagagawin sa kanila.
Okay, aside po doon sa pagsiguro na mandatory po ay nakatulong ang PhilHealth kapag po na nasa ospital, sa mga accredited hospitals, ito mga senior citizens, we also want to know, ano po itong PhilHealth Konsulta Program at paano ito makatulong sa mga miyembro ng PhilHealth?
Well, napakagandang programa yan, Prof. C, no? Sapagkat hindi lang sa senior citizens, sa atin pong lahat, makakatulong po itong konsulta dahil ito yung ating primary care benefit package. Ibig sabihin, Prof. C, ay tutulungan natin na manatiling malusog yung atin pong mga miyembro. Hindi na nila kailangan magkasakit at yung konsulta ang tutulong sa kanila para po sila ay makaiwas sa pagkakasakit. Yung konsulta, by the way, Prof. C, no, ang ibig sabihin niyan ay konsultasyong sulit at tama. So yan yung expanded primary care benefit package ng PhilHealth. At hindi lang pang senior citizen yan, no, Prof. C, sa atin pong lahat yan. Kaya ini-encourage natin lahat ng mga kababayan natin, i-avail po itong PhilHealth Konsulta.
Paano po ito ma-avail po, Sir Ray? At ano po specifically yung ilan sa mga saklaw po na serbisyong maaari pong makuha ng mga miyembro sa ilalim po nitong Konsulta Program?
Well, Dayan, unahin ko na, no, kung ano yung mga benefits na ma-avail natin under Konsulta. Una po ay entitled tayo sa consultations, no? So alam naman natin, mahal ang pagpapakonsulta ngayon. Pero under the PhilHealth Konsulta, wala pong babayaran yung ating mga miyembro para sila ay matingnan ng ating mga primary care providers. Bukod dyan, kung merong kailangan na laboratory yung pasyente, upon the recommendation of the primary care provider, ay sila po isasailalim sa mga covered na mga laboratories at diagnostics na wala po silang babayaran kasi kinailangan po nila yung serbisyo. Halimbawa, <clears throat> yung x-ray kasama po yan, yung ECG, meron din dyan, Dayan, ano? At halimbawa, yung pagsusuri sa ihi, sa dumi, kasama din dyan. All in all, sa mga laboratories na covered ay mga, kung di ako nagkakamali, 11 o 12, no, na mga laboratories yan. Meron ding mga gamot po na hindi rin babayaran ng pasyente kapag ka talagang kailangan nila. Halimbawa, yun pong sakit sa ulo, no, yung paracetamol, o kaya yung mga kababayan nating nagme-maintenance, no, halimbawa, diabetic sila, o kaya hypertensive, yung may mga asthma, may mga gamot po na available under Konsulta at kung kailangan niya ng pasyente para gumanda yung condition nila, bibigay po sa kanila yan ng libre. Yan po yung mga services, no, under the Konsulta. So taon-taon, magpaparehistro po tayo doon sa Konsulta provider na pipiliin natin. So nasa Universal Healthcare Law, Dayan, na tayo ang pipili ng provider na gusto po natin. So sa kasalukuyan, ay nag-accredit po tayo ng maraming mga Konsulta providers, no? They are health centers, mga rural health units, at maging mga primary care facilities na pribado para maging accessible itong Konsulta. Hindi lang sa mga senior citizens, no, kundi sa ating lahat po.
Alright, sir, paano po yun, no, dun sa ating mga kababayan sa usapin po ng pagpili ng ospital, pagpili po ng ospital, pwede po pag-check upan, no? So, ako mismo, if I wanna go sa hospital na ito, automatic, ako po ba ay pwede ma-enroll agad or may qualifications po ba or requirements na dapat sundin para po mag-qualify dito?
Well, Prof. C, una ay pipili tayo ng Konsulta providers na accredited ng PhilHealth. Normally, ang pinipili natin kung ano yung pinakamalapit po sa atin, ano? So mahalaga po, una, malaman natin kung yung facility ay provider ng Konsulta. At ikalawa, malalaman po natin yan by checking our website o kung hindi man sa pag-login natin sa ating PhilHealth Member Portal. Tayong lahat dapat may account sa ating PhilHealth Member Portal at dyan po, makikita natin yung listahan kung sino-sino na yung mga accredited At from the list of accredited facilities, Proxy, ay saka tayo pipili. Kapag nakapili na po tayo, pwedeng gawin na yung registration sa provider of our choice doon po sa PhilHealth Member Portal. O kung hindi, pwede ring mano-mano yan. Pwede natin puntahan yung pinili na natin na provider para po doon tayo magpaparehistro sa kanila. We just have to consent, no? Kasi kukunan tayo ng litrato doon sa facility. So magbibigay tayo ng consent para po doon.
Okay. In terms of accessibility, Sir Ray, ilan na po yung accredited po natin na Konsulta providers?
Alam mo, Dayan, kung di ako nagkakamali, halos 3,000 na yan, ano, ng mga Konsulta providers nationwide.
Opo.
At pinaparami pa natin yan, Ma'am Dayan, kaya napakahalaga nung interview na ito sapagkat mananawagan na ako, no, sa ating mga governors, sa mga mayors, no, yung mga na may mga may-ari ng mga rural health units, mga health centers, at maging sa pribadong sektor, nananawagan po tayo sa kanila na magpa-accredit na rin as Konsulta providers.
Correct.
Nang sa gayon, mas maging accessible ito sa ating lahat. So, mga kulang-kulang 3,000 na yan nationwide, Ma'am Dayan.
Opo. Okay.
Alright, Sir Ray, may pahabol na tanong po sa isa sa ating mga manonood, no? We wanna confirm din po, no, bakit daw po hindi pwedeng gamitin ng sabay na mag-asawa ang kanilang PhilHealth para sa kanilang anak?
Ah, oo, kasi dapat yung atin pong dependent ay sa isa lang dapat na principal member nakarehistro o nakadeclare. So, kumbaga, no two principal members now can declare a single dependent. Yan ang dahilan kung bakit silang mag-asawa hindi nila pwedeng gamitin ng sabay. So, kung kanino nakadeclare, doon lang sila lang po dapat ang gagamit ng kanilang membership.
Okay, well, sir, maraming salamat po ha sa mga impormasyong ibinahagi niyo po sa amin ngayong umaga. Talagang malaking tulong po ang mga programang ito ng PhilHealth. At sana mas mapalawak nga natin ano, yung Konsulta program dahil napakalaking bagay po niyan sa bawat Pilipino. Sir Ray, salamat
Thank you so much.
Yes, Ma'am Dayan.
po. At maligayang Pasko po sa inyo.
Opo, Ma'am Dayan, Propsy, salamat po sa pagkakataon. Salamat, mabuhay po kayo.
Thank you so much.
Okay, Sir Ray Valenia, marami pong salamat.
Merry Christmas po.